Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, meron tayo dito guys na Mitsubishi L three hundred uh, nineteen ninety-seven model. Ito guys, uh, katulad to guys ng uh, kaitsura to ng uh, Mitsubishi uh, Delica. Yan. Pareha siya guys. Yan. Ito guys, uh, ang problema na ito, uh, hard starting daw guys, uh, uh, mapa-umaga o mainit ang makina. Bali, ito guys yung may-ari, tatanungin natin guys. Yan. Sir, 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 ano ba napansin mo rito sir sa ano, sa umaga at saka sa ano?
Di sa umaga siya, hard starting sa umaga din, nadagdagan lang kahapon nung biglang lumakas ang ulan, biglang ano, ah, namatay.
Apo. Apo. Apo.
Pero maya maya umandar din, kaya lang palyado na siya, sobrang kailangan mo pang magaas para lang maka-recover yung makina.
Palyado. Maka ano. Pero sir, ka, kahit na mainit ang makina, palyado pa rin sir, di ba?
Yes, oo, palyado pa rin siya.
Oo. Yan.
Kahit kanina bumiyahe na ako from Parañaque hanggang sa S L E X, namamatayan pa rin ako eh.
Apo.
Parang
Bali sir, ah, ito sir, ah, saan lugar pa kayo sir? Saan kayo galing?
Parañaque.
Parañaque. Tapos ah, napanood yung video ko tapos ah, kwento mo nga sir.
Yes, oo, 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 nakasubaybay. Nakasubaybay na ako sa video mo. Kaya nung pinacheck ko to sa dating mekaniko na kabarkada din, sabi niya, electrician na yan.
Ah.
Pero matagal din, ako naghanap, wala talaga, kaya tiis-tiis lang.
Apa.
Pero nung nag-pop up yung channel mo sa YouTube, na habang nanonood ako, kaya parang nakursunadahan ko, sabi ko, ayos to ah.
<laughs> Apa. <laughs>
Kaya sabi ko, parang ito na yata makaka-solve ng problema. So, ayan.
Apo sir. Yan sir, abuti, ah, dito ka nagpunta sa akin kasi ito guys, ah, ah, ang makina nito, ah, gasoline engine, ah, four G sixty-three.
<laughs>
Bali ito guys, ah, wala tong ah, computer box, ah, carburetor type to guys. Yan. Bali ito guys, ah, tinesting ko, ah, in-start ko, yun nga, ah, palyado. Tapos pag in-aircon ko guys, ah, halos mamatay ang makina. Bali ito guys, ah, tiningnan ko muna pag ganito guys ang ginagawa ko. Ah, wala naman ako masyadong idea dito guys sa gasolina. Kaya lang, syempre, pag gasoline guys, ang una nyong i-check guys ang mga hose. Yan, bali pag may bunot kasi na hose guys, ah, ang mangyayari dyan sa karburador, ah, magmamalfunction yan guys. Kaya yun muna ang i-check nyo. Tapos ito guys nga, ah, ah, si sir kasi, ah, sinabi ko naman sa kanya, wala ako masyadong idea dito sa may gasolina. Tapos ito guys, ah, sa mga mangyayari na ganito guys, ah, bigla na lang mamamalya ang makina, basta mga ganitong ah, gasoline. Ah, i-check nyo guys yung mga hose. Bale, nag-check ako rito. Ah, hinanap ko yung mga hose na bunot. Tapos ito guys yung nakita ko. Ito guys, ah, ang alam ko guys, ah, P C B valve to guys. Yan, bunot yung hose niya.
Yan. Bali yun guys, uh, bunot yung hose ng P C V valve. And guys, uh, pag bunot yan, uh, magmamalfunction ng carburetor niyan kasi mawawala yung vacuum niya. Ang nagiging side effect niyan guys, uh, bumababa ang minor o tumataas ang minor. At saka yung higit nga sa lahat yun guys, uh, nagiging palyado ang makina. Yan guys, uh, papakita ko sa inyo. Restart natin sir ha. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, palyado siya. Yan, kumakalog guys. Yan, tapos sa aircon natin. Sir, paki-aircon mo nga sir. Yan, halos mamatay na yung makina. Yan, kumakalog. Ayan, namatay na. Sige sir, paki-start mo nga ulit. Yan, uh, aircon. Yan. Tapos guys, ang gagawin ko rito, ah, sasalpak natin sir, pakipatay muna. Yan guys, ah, isalpak na natin tong hose ng P C V valve. Yan. Start nyo nga sir. Yan guys, ah, tumaas ang minor. Yan. Aircon natin. Yan, sir, okay na, di ba? Yan. Yan guys, nakasalpak na yung hose na yun. Tapos, ah, okay na yung minor niya. Kaya nga lang, ah, tumaas na yung minor. Paano sir, ang, saan yung pinihit mo dyan? Ha. Sir, patayin ko paano ko ba? Ito guys, may adjustment yan. Yung kulay dilaw na yun yung ano. Yan, yan, yan yung uh, pag pinihit ka na clockwise, uh, tataas ang minor. Uh, pag pinihit mo ng counterclockwise, uh, bababa ang minor. Ito sir yung pinihit mo. Yan. Bababa natin konti. Ito sir ang pinihit mo para makauwi ka lang. Like patay mo aircon. Yan. Buti sir, hindi mo ano no, pinagawa yung ano mo, karburador mo.
Oh, hindi, hindi pa.
<laughs> Oh, aircon mo, Rek.
Ah, talagang naghahagilap ako ng yun.
Okay, sakto na yan sir. Bago mag one thousand kasi masyadong malakas sa gas yan.
Ah, oo, tama, tama.
Yan.
Yan guys, ah, uh, rinig naman sa video guys, ah, sakto lang yung uh, minor niya. Tapos ito guys, bubunutin ko ulit. Ganito nangyari yan guys, ah, nakasakto na yung minor natin. Yan, naka almost uh, one thousand. Yan, pupunutin ko guys yung uh, itong hose na to. Yan guys, ganyan nangyari sa inyo sir.
Right.
Yan.
Oo.
Sige sir, start mo ulit. Yan. Wala na, diba? Ganun nangyari.
Yun pala yun.
Yan guys, ah, ganyan lang ang gagawin nyo kapag uh, gasolina guys, kahit anong anong klase na makina guys, basta gasolina. Ah, i-check nyo lang guys yung mga hose. Ah, tingnan nyo guys kung may mga nabubunot na hose. Tapos yan, ah, kahit ah, may ano guys sa uh, computer box, basta mga hose um, nabunot ah, o naputol, ah, magmamalfunction na yan. Yan guys, babalik ko ulit oh. Ito guys, ah, aaminin ko, wala akong masyadong idea sa gasolina, pero kailangan guys, ah, i-double check muna natin para hindi ko mas malaki may-ari. Yan, start sir. Yan. Aircon sir. Okay sir, balik sa normal.
Normal.
Yan. Bali, hindi na siya palyado guys. Yan. Sige sir, pakipantay na.
Okay.
Yan guys, uh, problem solved. Uh, si sir, uh, hindi gumastos ng malaki kasi yan, nakita naman natin naging problema niya. Sir, shoutout ka sir, bago, nat bago natin na uh, tapusin yung video.
Yes. Anong sasabihin ko message?
Ah, uh, shoutout ka sir. Uh, shoutout mo misis mo kung may misis ka.
O, shout out dyan sa Tropang Agila.
Mm.
<laughs> Este, oh yes.
Misis mo sir, may misis ka. Ah.
Ma pauwi ako dyan, shout out. <laughs>
Mga kamag-anak mo.
Ah, mas, masyado marami, okay na yon.
<laughs> Ah, uh, bale sir, taga saan ka sir?
Alam na nila yon. <laughs> Ha?
Saan lugar mo?
Ah, Parañaque.
Ayan si sir, uh, ayan, dumayo sa atin ba para maging maayos ang sasakyan niya.
Parañaque.
Uh, problem solved. Uh, yan, may, medyo natutuwa rin tayo kasi siyempre uh, may mga dumadayo rito na nagagawa, nagagawa natin na maayos.
Yes.
Sir, maraming salamat sir. Ingat po sa pag-uwi sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So yun guys, uh, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.